Isang batang lalaki, si Miguel, 10 taong gulang, nakaupo sa isang maliit na karinderya. Hawak niya ang isang lumang 50 pisong papel, nakakunot ang noo habang tinitingnan ito. Miguel, sa isip niya, ito na lang ang pera ko. Bibili ba ako ng pagkain para sa sarili ko o iuwi ko kay tatay? Tumingin siya sa isang mainit at bagong lutong plato ng pansit sa counter ng karinderya. Kumakalam ang kanyang tiyan, pero mas iniisip niya ang kanyang amang may sakit sa bahay. Naglakad siya papunta sa tindera, kinakabahan ngunit desidido. Miguel. Ate, magkano po ang isang plato ng pansit? Tindera. 50 piso, iho. Napatingin si Miguel sa hawak niyang pera, eksaktong 50. Napalunok siya, iniisip kung ano ang mas mahalaga. Habang nag-iisip siya, isang matandang lalaking suot ang simpleng damit ang nakamasid sa kanya mula sa malapit. Matandang lalaki. Para kanino ang pansit na yan, hijo? Miguel, mahina ang boses. Para po kay tatay, may sakit po siya sa bahay. Tumingin ang matanda sa tindera at ngumiti. Matandang lalaki. Ate, dalawang order po ng pansit, isa para sa batang to, at isa para sa tatay niya. Nanlaki ang mata ni Miguel, hindi makapaniwala. Hawak niya ang dalawang supot ng pansit, tumingin sa matanda na nakangiti. Miguel. Salamat po, kuya. Matandang lalaki. Huwag mong kalimutan, bata, minsan, ang kabutihan ay bumabalik sa iyo kapag least mo ito inaasahan. Takbo si Miguel pauwi, puno ng tuwa. Sa bahay, nakita niya ang kanyang amang nakahiga, mukhang mahina. Lumapit siya at iniabot ang isang supot ng pansit. Miguel, nakangiti. Tay, may dala po akong pagkain para sa inyo. Napatingin ang ama sa kanya, kita sa mata ang pagkamangha at pasasalamat. Minsan, isang maliit na kabutihan ang makakapagpabago ng isang araw.